Hi guys, good afternoon. Ito tanghali na naman. Ayan, sino nakaka-relate ng nanay routine dyan? Ito nga pala, nagluto ako ngayon ng dadalhin ko kay Andeng. Ayan, samahan nyo ako maglakad at itutur ko kayo at igagala ko kayo sa dinadaanan ko tuwing ganito lagi, tuwing magdadala ako ng pagkain. Kaya hindi ko na kasi siya pinapauwi at nakakapagod tapos babalik na naman. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung school nila Andeng mula dun sa bahay namin. Ganito lagi ang aking senaryo. Lakad. Maihatid lang tong baon ni Andeng. Oh. Ang init, di pa ako nakadala ng payong. Ang ganda ng bahay, oh. Oh, ang gaganda ng mga bahay dito. Ito yung plaza namin. Ito pala yung ano, daycare center. Yan. Pero susubukan kong lakarin ito ng normal kung ilang minuto mula doon. Init. Mag-enjoy lang kayo manood sa ano, sa layo, di ba guys? Oh. Araw-araw yan. Mahatid ako sa umaga, babalik ako dun sa bahay. Tapos magaluto ng ulam. Tapos babalik ulit ngayon magatanghali na. Tapos babalik ulit. Tapos babalik ulit para magsundo naman mamaya. Ayun na, nakikita nyo na oh. Kinalangan Elementary School. Bukas siya, bukas. Ito, Kinalangan Elementary School. Dito guys, mga classmate ni Anding guys, oh. Mag-hi kayo, hi kayo, dali. O, nabasan na nila, mapasok na ako dun sa loob ng room nila. Ang kanilang school.
Hi.
<laughs> Asan si Andeng?
Nandun po sa school pa po
Ayan ang mga classmate niya, nag-uwian na. Mapunta na ako sa baba. Guys, naka ano si Andeng. Ayan.
Oh, nag-aaral. Anong masasabi niyo? Ang ganda, di ba? Oh, ang ganda ng school nila. Welcome visitors. Dito nag-aaral ang aking anak. Oh. Andun siya dun sa room na yun, sa dulong-dulo. Ang ginagawa niya. Ay, ang ganda na ng ano, stage. <laughs> Nagba-vlog ako, ma'am. <laughs> Bulaga. Ayun, si Andeng-Andeng. Oy, kayong dalawa na lang natira. O, ba't di kayo nagwawalis? Kala ko kayo magwawalis.
Kailangan ko rin magwalis habang nagsusulat. At sabi ko baka magbigla magdating ang bisita, baka maaga. Minsan ang aga.
Kay maaga, ma'am?
Minsan, pero alauna ang alam namin.
Ako lang din ako masabi.
Wow, very good ah.
Gisay.
Ako lang din nakatete dito.
Nga, gisay, na
Sarap ng pagkain mo. Nagutom ka?